Hi everyone! Today po andito tayo sa second hand shop. Actually, second hand shop siya pero yung mga binibenta na to, ito yung mga tinatapon ng mga tao. Tapos pinipili nila kung mga pwede pang ibenta. Pero binibenta po ito, hindi siya ganun kamahal. Wala nga lang price na nakalagay. Minsan magbibigay sila ng price, then pwede mo pa rin siyang tawaran. O di ba pwede rin dito sa Australia tumawad. And then minsan ano, tawag dito, yun nga, napakamura na lang etong mga bike na to. Makakachamba ka ng sobrang may maganda pa dito. Ito po yung mga katulad ng sinabi ko kanina, itinatapon dito sa dam. And then, ayan kasi dam po <laughs> yung nandyan yan, dyan po. So, tapos pinipili nila, nilalagay nila dito para ibenta nila. Ayan po, nakikita nyo po yan, meron pa dyan. Mga mura lang po yan. Minsan yun, ikaw ang pwedeng mag-price. Kapag okay sila sa price mo, ibibigay po nila. So, yan po. Ayan, ang daming bike. Nandito tayo sa mga bike. Tapos nandun din po yung mga mesa. So, yan.